Awardee Emon Osano. Si Emon o Eminem ay walumpung taong gulang na kabilang sa tribong Blaan ng Malungon, Sarangani. Linggo-linggo, tinitipon ni Bayi ang mga kababaihan at kabataang Blaan upang magturo ng paggawa ng tradisyonal na damit at palamuting Blaan. Ikinatutuwa ng mga kabataan ang gawain ito dahil ang mga produkto nila ay siya ring tinatangkilik sa kanilang paaralan at ang kanilang kinikita ay ginagamit pandagdag sa kanilang pag-aaral. Para kay Bayi, hindi lamang pera, bagkus ang interes ng mga nakababatang henerasyon ng Blaan na matuto sa kanilang tradisyon at maipagpatuloy ang kanilang kultura ang nagsisilbing inspirasyon niya.